Alas tres, ang tagal naman. Cut off daw.
Di yata pares tol. Nakakahilo. Di yata pares. Nahilo nga ako eh.
Hindi. Ayan, Diwata. Cut off daw kay Diwata. Alas tres pa, mag-aantay pa tayo alas tres.
Oras na.
Eh, alas dos pa lang. Yan naman, dami kumakain sa Diwata. Diwata, Diwata.
Balik na tayo.
Ha?
Balik na lang.
Balik na lang tayo. Lagi marami atang ano dun eh, kumakain kay Diwata eh. Kaya cut off na. Susunod na lang. Anong oras pa? Alas tres.
Doon na lang tayo kumain sa ano.
Saan?
Pinatayan natin.
Ayan, dahil cut, cut off kay Diwata, dito tayo kakain ulit. Lagyan mo sili. Sili. Walang kutsara. Isang order lang ng pares kasi diet ako. <laughs> Dagdag mo sili, yung masarap. Yun. Walang ano, dahon-dahon.
Kaya
Parang daming sabaw. Tikiman natin.
kami pa.
Ano to? May kulay yellow-yellow yung kanin. Mm, sarap. Mm. Sabaw. Tikiman ko sana yung chicken ni Diwata kung masarap yung chicken. Tapos yung sabaw ng ano, pares. Dami din naman tao doon. Tambak. Tapos ang dami pang ano, nakapila. Hindi pa yung mga nakaparking doon, nakapila pa yun kasi alas tres pa yung ano, luto. Tapos bukas, di ba, ano, madaling araw, try natin ulit pumunta doon. Tapos pagbalik natin, cut off na naman pala.
Kano yun? Isang daan?
one twenty. Ay, oo nga pala, isang daan pala yun. Ang one twenty pala yung doon sa Timog. Ay, dapat doon tayo sa Timog. Dapat sinabi mo kanina. twenty-four hours din yung sa Timog eh. Ano, try natin bukas yung sa Timog or kay Diwata.
Kaya wata muna.
Diwata muna. Yung sa Timog, masarap din daw yun. May libre din soft drinks.
Hindi rice?
Mm. Di ba yung ano, nakita natin sa TikTok?
Unahan pa yun. Unahan pa.
Ha?
Unahan pa.
Oo, doon lang sa may unahan ng konti. Masarap yung ano doon. Yung crispy pata daw. Kasi yung ulo doon, nine hundred fifty. Yung crispy pata daw, seven hundred fifty lang ata. Tapos kung dalawa lang kakain, di kaya yun. Di kaya ubusin.
Yung bata.
Hmm. Kasi seven hundred twenty yun.